Ayan mga idol, kailangan ganyan lang ang pagkakatanim nyo. Hindi siya nakabaon lahat. Ayan. Yung one fourth nakalabas, yung three fourth yung nasa ilalim ng lupa. Ito po yung gagawin kong pananim. Kasi yung aking mga pananim dito ay uh, ano na, matured na or magulang na.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting
Yun, hello hello, what's up mga kamuratal? Welcome back to my YouTube channel. Ayan, so kumusta na po kayo mga idol? Sana naman mga idol, nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan, so ingat po kayo kung ano man ang inyong ginagawa sa mga uh, oras na ito habang nanonood ng aking video. <laughs> So ayan mga idol, uh, maraming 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 salamat mga idol sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Ayan, lalong lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng aking ads. Ayan.
Nice.
Ayan, maraming maraming salamat mga idol. Napakalaking tulong yan. Lalo na sa tulad sa akin na nagsisimula pa lang dito sa industriya ng YouTube. <laughs> Ayan. Maraming maraming salamat idol. Ayan. For today's video nga mga idol ay i-share ko sa inyo or ibabahagi ko sa inyo kung paano kayo magtatanim ng kamote. Ayan. Dahil yung ating mga idol dyan or kamuratal ay nagtatanong sa akin kung paano daw sila magtatanim ng kamote kung wala silang uh, available na pananim ng kamote. Yung puno ng kamote mga idol, yung vine or puno. Ayan mga idol, tulad nito. Paano daw sila magtatanim kung wala sila nito? Ayan, yan yung po mga katanungan nila na sasagutin natin sa araw na ito. <laughs> Ayan. May nagtanong sa akin mga idol, ayan, kung pwede daw yung laman ng kamote or bunga ng kamote. Ang sagot ko mga idol, pwede po yan mga idol. Napakagandang pananim nun, sa totoo lang. Kaya lang naman po ako nagtatanim ng ganito, yung puno, kasi uh, wala ako masyadong pananim na bunga or laman ng kamote. Ay ang marami sa akin ay ganito, yung puno. Kaya ito po yung ginagamit kong pananim. Kasi ito yung maraming available dito sa bukid mga idol. Ayan. Pero pwede naman po yung laman ng kamote para magkaroon kayo ng pananim mga idol. Uh, punta po kayo sa uh, palengke, oh, yun mga idol, or talipapa, kung saan mang malapit sa inyo na may nagtitinda ng mga kamote, yung laman mga idol. Ayan. So tulad niya nito mga idol, ayan. Uh, i-share ko lang. Tulad nito mga idol, ito yung laman. Ayan.
Ibabaon nyo lang sa lupa or sa sako mga idol. Ayan. Kung malawak naman yung inyong taniman, ay talagang kilo-kilo ang bibilhin nyo ganito na kamote mga idol. Yung pipili kayo ng maliliit lang mga idol, tulad nito. Yan. Kasi nakakapanghinayang naman kung malalaki. Yan. Kasi gagawin nyo lang naman pananim. Yan. Yung maliliit lang. Tapos ibaon nyo sa lupa na mga three fourth mga idol ang pagkakabaon sa lupa. Tapos huwag nyong babaon ng lahat. Kahit yung paano yung ganito ay uh, naka ano pa rin sa lupa, naka nakaangat mga idol yung ka, mga one fourth ng laman. Ayan. Kasi dito yan sisibol mga idol. Ayan, tulad nito. Tapos ito yung gagawin nating pananim mga idol. Pag sumibol na ng ganyan, papahabain nyo lang ng mga ilang dangkal. Or mas maganda nga mga idol yung talagang malago na siya bago nyo igawing pananim. Ito yung pinakadabis na pananim mga idol. Ito yung marami kung lumaman. Kasi siya ay fresh pa sa mga idol. Ayan. Kaya pag siya ay lumaman talagang napakarami. Ayan. Sa bagong bago pa siya. Hindi pa siya masyadong magulang. Hindi tulad ng ganito mga idol, yung pinaka uh, bay na na ilang cuttings na, ilang putol na. Ayan. So kakunti na po ang laman yan. Lalaman siya pero kakunti na. Hindi tulad ng ganito na talagang bagong-bago, sariwang-sariwa mga idol. Ayan. Talagang marami pa yung umugat. Alam nyo naman mga idol na ang kamote ay yung ugat ang nagiging laman. Kaya pag mas maugat, mas malaman mga idol. Ayan. Para magkaroon kayo ng pananim mga idol, ayan. Ganito pong gawin nyo. Ayan mga idol. Uh, bili po kayo sa palengke or talipapa ng maliliit lang na uh, laman ng kamote. Ang pinakadabis dyan mga idol, yung hindi pa nahugasan kung mayroong available. Yung may mga lupa-lupa pa, yung <laughs> ganyan mga idol. Ayan, kasi pag yung nahugasan ng mga idol, may tendency na mabulok yung pinakalaman niya kasi magkakaroon ng damage yun eh. Lalo pag uh, binabrush sa paghuhugas. Mas maganda mga idol, kuha kayo ng pananim yung may mga lupa-lupa pa, yung hindi pa masyadong nahugasan. Talagang yun yung the best na patubuin. Ayan. Pero yung mga nahugasan naman mga idol, siguro makakasurvive kayo ng mga ilang piraso. Yun na lang ang gawin nyo na pananim pag dumami. Ayan. Try nyo rin mga idol yung nahugasan. Basta huwag nyong ilulubog ng lahatan mga idol. Kahit papaano may nakalutang pa rin na mga one fourth nung laman niya. Ayan, pagsamasamahin nyo sa sako, tapos kunting lupa lang, tutubo na yung mga idol. Kasi ang kamote naman, hindi man masyadong ano yan, uh, sensitive mga idol. Minsan nga kahit pag nag-harvest kayo, pag naputol mga idol, tutubo na agad yan. Ayan. Magkakaroon na kayo ng pananim. Kasi ito talaga ang pinakadabis na pananim niyan mga idol. Ito. Kasi bagong-bago pa siya. Fresh na fresh. Ayan. Kung i-compare natin sa ganito na ilang cuttings na siya, nakailang putol na. Ayan. Nakailang beses lang itanim.
Ma, ano siya, mga magulang na mga idol. Masyado na siyang matanda. Ayan, matured na siya. Kaya kakunti na lang kung lumaman. Kaya marirecommend ko sa inyo mga idol, mas maganda yung ganito. Tapos pag na-harvest nyo ng isang bisis, tanim na ulit mga idol kasi maganda pa yan. Uh, maganda pa yung pananim yan. Mga dalawa hanggang tatlo, okay pa yan mga idol. Talagang marami pang laman yan. Yan. Gawin nyo lang mga idol para magkaroon kayo ng pananim. Yan, ganito yung pinakalaman niya, yung or bunga. Kung tawag sa uh, ibang lugar ay bunga na yan. Ayan. Pero dito sa amin, laman ang tawag niyan. Laman ng kamote. Ayan. Para magkaroon kayo ng pananim mga idol. Ayan. Kasi marami na sa aking nagtatanong kung paano daw sila magkakaroon ng pananim kung wala silang vine or puno ng kamote. Ayan. Ayan. Yun na lang mga idol ang itanim nyo, yung pinakalaman niya, yung pinakabunga. Ayan. Para kahit paano magkaroon kayo ng pananim. Kasi alam nyo naman ng kamote na napakamahal sa merkado. Ayan. Napaka, ibig sabihin, kulang ang supply ng kamote dito sa dito lang sa local mga idol, sa Pilipinas. Talagang nagkukulang ang supply ng kamote, kaya napakamahal. Sa pagtatanim mga idol ng laman ng kamote or bunga, kailangan mga idol hindi nakabaon lahat. Kailangan mga idol, ang pagkakabaon ng inyong kamote na laman, ganyan lang mga idol. Yung one fourth ay nakalabas. Tapos yung three fourth ang naka, nakabaon sa lupa mga idol. Ayan. Kailangan ganyan lang mga idol para tumubo siya. Ayan, hindi siya mabulok. Ayan. Kasi dito sa tutubo mga idol, ayan. Dito sa magkakaroon ng uh, sibol, ayan, dito sa ayan, dito sa nakalutang or nakahang mga idol. Ayan. Dito sa magkakaroon ng tubo. Ayan. Kaya kailangan mga idol, hindi nyo ibabaon ng isang buo ng laman para siya ay tumubo mga idol. Ayan, kailangan ganyan lang. Ayan mga idol, kailangan ganyan lang ang pagkatanim nyo. Hindi siya nakabaon lahat. Ayan. Yung one fourth nakalabas, yung three fourth yung nasa ilalim ng lupa. Ayan. Tapos huwag nyong hayaang nakababad sa tubig mga idol, kasi may tendency na mabulok siya kapag nakababad sa tubig. Kailangan yung pagtataniman nyo ay hindi masyadong babad sa tubig. Ayan. Tapos kung sa tingin nyo dry na yung lupa, ay inyong diligan. Ayan, para mas mabilis siyang tumubo. Ayan mga idol.
Para magkaroon kayo ng pananim na kamote. Ayan. Yan, pwede po ba yung pinakalaman ng kamote or bunga. Ayan. Kasi meron po nagtatanong sa atin kung paano sila magkakaroon ng kamote kung wala silang available na pananim na yung vine or puno. Ayan. May re-recommend ko sa inyo mga idol. Ayan. Ganyan ang gawin nyo para magkaroon kayo ng pananim. Ibaon nyo yung uh, ibaon nyo po yung laman ng kamote or bunga ng nasa one fourth ay nakalabas, yung three fourth ay nakalubog. Ayan. Tapos hayaan nyo lang mga ilang linggo, magkakaroon na po yan ng sibol. Ayan, mga ganyan mga idol. Ito po kasi nakalubog na, akin lang binunot para lang ma-present sa inyo or maipakita sa inyo mga idol. Ayan. Ayan, kasi mapapansin nyo mga idol, oh. Ayan. Ayan, mapapansin nyo mga idol. Dito sa ilalim, ayan oh. Kitang-kita nyo ito yung talaga nakalubog. Tapos ito yung one fourth, yung nakalutang. Ayan. Kikita nyo yung hindi lang masyadong mano sa camera mga idol. Ayan oh. Kasi yung pinaka pailalim niya, ayan, matingkad yung kulay. Dito sa may pataas ay parang malabo. Kasi expose siya sa araw mga idol. Ayan. Tapos ito pag humaba na ito mga idol, itong tubo na ito, ayan. Yan na po yung magiging pananim. Tulad dito mga idol, oh. Ayan, ito medyo mahaba-haba na. Ayan. Mapapansin nyo mga idol, oh. Ayan. Hanggang dito yung lubog ng lupa, oh. Ayan. Tapos ito naman, ito naman yung nakalutang. Dito sa sumibol, ayan mga idol, oh. Ayan. Ito po yung gagawin kong pananim. Kasi yung aking mga pananim dito ay uh, ano na, matured na or magulang na. Kaya gusto kong magtanim ng panibago mga idol. Ayan, kaya nagtatanim po ako ng ganito, laman. Kasi meron po ako mga available na ganito, yung laman. Aking ibinaon sa lupa para bago yung mga pananim ko. Para mas marami siyang laman. Ayan. Kasi ito yung ganito mga idol, talagang tulad niya yung aking sinasabi kanina, ito yung pinakadabis na pananim. Mas marami po itong lumaman. Ayan. Yan, gawin nyo lang mga idol para magkaroon kayo ng pananim. Ayan. Ganyan na lang gawin nyo. Bumili kayo sa palengke or talipapa ng laman or bunga ng kamote. Yun na lang inyong patubuin para magkaroon kayo ng pananim. Ayan, tulad nito mga idol. Oh.
Tapos doon sa akin pinagharbisan ng kamote mga idol, yung mga naiwan na laman, tumubo na rin. Ibig sabihin, marami na tayo ngayong available na pananim na bago mga idol. Fresh na fresh na pananim. Ayan. So ayun mga idol, sana nakapag-share ako sa inyo or nakapagbahagi ng isang munting kaalaman na naman sa inyong lahat mga idol. Ayan. So maraming maraming salamat mga idol. At kung sakaling nagustuhan mo itong video ito, ay inaanyayahan po kita na pindutin ang subscribe button dyan sa may ibaba. At pakihit rin po ang notification bell upang lagi kang maging updated sa mga bago ko pang i-upload na video. So ayun mga idol, maraming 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 salamat po. Hanggang sa muli. Ayos.